So guys, may babahagi lang ako sa inyo, no. Kanina pauwi ako galing trabaho. So nakapulot tayo ng wallet. Ito. So, ngayon ko palang bubuksan to. Titingnan natin kung may laman. Medyo manipis lang. So, titingnan natin laman. Mukhang sana makajackpot tayo. Pero kung may ID, sasauli natin sa may-ari siyempre. Kasi sa lugar lang naman yung pinapasukan namin. Wala akong idea kung kanino to. Malalaman lang natin pag binuksan natin to. Tingnan natin kung may ID. Pag may ID, siyempre sasauli natin. Pag walang ID, walang pagkakakilanlan, may pera, jackpot. Hindi natin alam kung ano natin sasauli, di ba? So, tingnan natin. So guys, makapal. Walang ID. Wala talaga siyang pagkakakilanlan. Makapal. Makapal ang mga papel. Pero pera, tayo tayo dyan. So wala. Wala siyang pera. May wallet siya pero walang pera. Ito laman niya guys. <clears throat> Palawan Pawn Shop, Suki Card. Wala ito. Pa isa. Ito nakasulat. Lando. Dear Lando. 3 kilong bigas. 1/4 na baboy. Toyo isa, suka isa, sibuyas. Wow, yaman, may sibuyas. 2 piraso. Bawang. Ika. Mag-adobo to. Lando. Landong adobo.
Ito, ano naman to? Lando lang. Ito, wala. Lando lang nakalagay eh. Lando, July 31. Wala. Lando lang din. July, August, September, October, November, December. Paid, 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 paid. Baka nakaraan pa siguro yan. Ito naman, resibo ng ewan. Tak ng tinapa. Lotto. 642. Wow. Walang kung kailan to. December. Tama ba? December. Puta, ragis na. 2022 pa to. Expired na. Nasa wallet pa. Ito. Wala rin. Ito. Ito malaki listahan ng ano. Lando. Dami. Tambakan ng utang mo, Brad. Lando. 1,300. Lando. Anong buwan to? Wala nakalagay. Ay, ito. Ay, hindi. Expired na rin. Parang taon pa to. Ito rin, bago rin. Ah, ito bago. Ngayong December lang. Ah, bayad na. 1,400. So, ito lang isa na to ang babayaran niya. Ano po ngayon to eh? Ayan ah. Ay, hindi pala to. Ito. Mag-adobo siya. Ay, hindi. Kahapon, nung isang linggo pa to. December 15. Putang inang yan. Puro utang. Wisit. Kala ko naman pera na. Nakinti na pambuhay ito. Lando, kung nasan ka man, kung sino ka man, ano, hindi kita kilala. Magbayad ka ng utang mo, anak ng tatay mo. Kala ko, jackpot na ako sa iyo. Magbayad ka ng utang mo, Lando.